Mga Awit, Chapter 9. Sa punong manunugtog sa Muthlabben, awit ni David. Pupurihin kita, O Panginoon, ng buong puso ko. Aking ipahayag ang lahat ng iyong kagilagilalas na mga gawa. Ako'y magagalak at magsasaya sa iyo. Ako'y aawit ng pagpuri sa iyong pangalan, O ikaw na kataas-taasan. Kapag ang aking mga kaaway ay nagsitalikod, sila'y mga bubuwal at mga lilipol sa iyong harapan. Sapagkat iyong pinanatili ang aking karapatan at ang aking usap, ikaw ay nakaupo sa trono na humahatol ng tama. Iyong sinaway ang mga bansa, iyong nilipol ang masama, iyong inalis ang kanilang pangalan magpakailanman. O ikaw na kaaway, ang mga pagkawasak ay dumating sa walang hanggang wakas, at iyong giniba ang mga bayan, ang kanilang alaala ay nawala kasama nila. Ngunit ang Panginoon ay mananatili magpakailanman. Kanyang inihanda ang kanyang luklukan sa paghatol, at kanyang kahatulan ang sanglibutan sa katwiran. Siya'y magsisipangasiwa ng kahatulan sa mga tao sa katwiran. Ang Panginoon din ay magiging kanlungan para sa naaapi, kanlungan sa panahon ng kabagabagan. At silang nangakaalam ng iyong pangalan ay maglalagak ng kanilang tiwala sa iyo, sapagkat hindi mo pinabayaan, Panginoon, silang nagsisihanap sa iyo. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa Panginoon na tumatahan sa Sion. Ipahayag ninyo sa gitna ng mga bayan ang kanyang mga gawa. Pagka siya'y nagsisiyasat ng dugo, kanyang inaalaala sila. Hindi niya nalilimutan ang daing ng mapagpakumbaba. Maawa ka sa akin, O Panginoon. Tingnan mo ang aking kabagabagan na aking dinaranas sa kanila na napopoot sa akin. Ikaw na nagtaas sa akin mula sa mga pintuan ng kamatayan, upang aking maipahayag ang lahat ng iyong papuri sa mga pintuang bayan ng anak na babae ng Sion. Ako'y magagalak sa iyong pagliligtas. Ang mga pagano ay nangahulog sa hukay na kanilang ginawa, sa lambat na kanilang itinago ay nahuli ang kanilang sariling paa. Ang Panginoon ay nakikilala sa pamamagitan ng kahatulan na kanyang inilalapat. Ang masama ay nasilo sa gawa ng kanyang sariling mga kamay. Higayon, Sela. Ang masama ay mapupunta sa impyerno at lahat ng mga bansa na lumilimot sa Diyos. Sapagkat ang nangangailangan ay hindi laging malilimutan. Ang pag-asa ng dukha ay hindi mawawala magpakailanman. Bumangon ka, O Panginoon, huwag manaig ang tao. Hatulan nawa ang mga pagano sa iyong paningin. Ilagay mo sila sa katakutan, O Panginoon, upang makilala ng mga bansa na sila'y mga tao lamang. Sela.